Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, magre-restore tayo ng cooling system ng DA64. Ayan, kung makikita nyo mga boss, magdi-drain tayo ng coolant. Dahil yan yung pinakaunang steps dahil babaha kapag hindi mo din-drain. Ayan, so na-drain na nga natin at tinanggal na natin yung mga hoses. At ang dalawang hose na to is daanan ng fluid patungo sa automatic transmission. At tinanggal din natin yung lower hose ng radiator. At since wala na tong bumper sa harapan dahil tinanggal na nila, ayan, so may access na tayo sa mga bolts. So huwag nyo idadaan siya sa taas mga boss dahil may piping yan na aircon, so bawal mo yang idaan sa taas. So tanggalin na natin yung mga attachment ng condenser at saka radiator. Kaya sa ilalim natin ipapadaan mga boss para hindi natin magalaw yung aircon system ng sasakyan. Kung wala kayong lifter gaya ng ginagamit namin, so pwede nyo siyang ipatong yung mga gulong niya sa harapan ng mga kahoy or anumang bagay na matibay or safety kapag pinatong yung mga gulong at magkaroon kayo ng access sa ilalim. So itong hose na to na naka-T-coupling dito is galing sa thermocap. So dyan dumadaan yung coolant na excess na pinapalabas ng thermocap. Kaya kapag sira yung thermocap, dyan lumalabas at umaapaw yung coolant sa reservoir. At yun, tinanggal lang nga natin yung bracket holder sa ilalim ng radiator. So huwag nyo tatanggalin yung isa, baka mahulog yung radiator kasi may tatanggalin pa tayo itong bolt dito sa likod na 10 mm. So yan yung bracket ng nag-hold dyan sa kanyang hose. So kumakapit kasi yan, kailangan nyo yung tanggalin. So para hindi nyo makalimutan kapag binaba nyo na yung radiator. So dito naman tayo sa kabilang side, ang tatanggalin natin is itong hose ng inlet ng radiator. Kaya tinatawag na inlet kasi papasok doon sa radiator. At yung sa baba is yung outlet galing sa radiator. So kapag natanggal nyo na ang hose na yan, so ang last step nyo is tatanggalin nyo na yung bracket sa ilalim para may baba nyo na yung radiator kasama yung radiator fan. Kasi magkasama yan, huwag nyo nang tanggalin yung bolt sa kanyang radiator fan doon sa kanyang radiator mismo. At yun, nakabit na nga natin yung bagong radiator at sa mga components na tinanggal natin. Ayan, so goods na yan. So ang next nating papalitan is itong thermocap at ang kanyang thermostat. So sa mga first time at mga magdi-DIY sa kanyang sasakyan, ito magiging guide nyo ito. Ayan, tatanggalin nyo natin yung mga fasteners. Pag tanggalin nyo yung cup holder, makikita nyo may dalawang screw dyan. So tanggalin nyo lang at matanggal nyo na yung cover. Ayan, so dito may apat na 10 mm bolts. Tanggalin nyo lang at matatanggal nyo na yung center part. At yun, natanggal lang nga natin at may access na tayo dito sa kanyang thermocap at saka thermostat. Ayan, tanggalin lang natin itong mga clip ng hose. Ayan, gamit yung plier. Yan, so yan yung technique na ginagamit ko mga boss. Sana makuha ninyo yan. So ikutin ko muna yung guma. Yung saktong pwersa lang para mabilis nyong mabunot yung mga hoses. Ayan. So tatanggalin natin yung thermocap. Ayan, so gamit lang tayo ng plier or adjustable, pwede rin. Kasi hindi yan makukuha mo kung by hand lang at hindi ka gamit ng tool. Ayan, so natanggal na nga natin at makikita natin same siya ng pormahan sa radiator cap. Ayan, makikita nyo mga boss, may mga guma rin. So itong center mga boss, same sa radiator, yan yung relief valve. Yan yung nagre-release ng expanded coolant galing sa cooling system. Kaya kapag nag-expand na yung coolant dahil uminit na, dyan siya lalabas at patungo doon sa expansion tank or reservoir. Ayan, so tatanggalin na nga natin yung kanyang housing.
So yun, natanggal lang natin yung kanyang thermostat housing. At yan, kung mapapansin nyo mga boss, ang kanyang jiggle pin or poppet valve is wala sa kanyang posisyon. So kasi napalitan na to at hindi binalik sa kanyang original. Pwede naman yan mga boss, wala namang magiging problema kasi nakatayo naman yung... Pero mas maganda ibalik po sa kanyang dating posisyon. So kung makikita nyo ang lumang thermostat, may gasgas sa gilid. So ibig sabihin, nahirapan na siya mag-open dahil sumasayad na yung spring doon sa wax cylinder. Ayan, so kinabit na nga natin yung bago. Binalik natin sa original kung saan nakaharap yung kanyang jiggle pin. At yun, kinabit na nga natin yung housing ng thermostat at yung mga hoses at goods na yan. Ikakabit na lang natin itong thermocap. Ayan. So, gamit lang tayo ng plier para higpitan natin to. Yan, so goods na yan. At dito kumuha na nga tayo ng coolant. Dahil green yung luma, so green din yung isasalin natin. Sa kadahilanan na hindi yun na-flush lahat. At saka kapag ibang kulay yung sinalin mo is magkakaroon ng chemical reaction dahil sa color dye. At dito sinalin na nga natin yung coolant at 50-50 yung proportion namin ng coolant sa tubig. Ayan, so itong reservoir or expansion tank nilinis na nga natin dahil napakadumi na. Ayan, so malinis na at ikakabit na lang natin para salinan ng coolant. So ilalagay mo dyan, huwag mong punuin, minimum level lang kung pwede dahil dadagdagan mo naman yan ng tubig hanggang sa full level na guhit ng kanyang expansion tank. At dahil lalagyan na natin ng coolant ang cooling system, hindi pa nagtatapos dyan dahil ito ang pinaka-importante mga boss, ang pagbibleed ng hangin sa cooling system. So yan, niluwagan na natin yung bolt ng bleeder. Ayan, so dyan nakalagay yung bleeder ng DA64. So may kanya-kanya namang bleeder ang bawat sasakyan. Pakinggan yung mabuti mga boss. So yan yung dahilan kung bakit hinahayaan ko lang yung coolant na mag-spill dyan sa engine sa kadahilanan na gusto kong marinig talaga na wala ng air bubbles or yung hangin na tumutunog gaya ng naririnig ninyo mga boss. At kung makikita nyo dyan mga boss, so buo na, so goods na yan at isisarado na natin kasi yung iba sabi nila sayang daw yung coolant gaya ng sa HS, lagyan daw ng hose. So may dahilan ako mga boss kung bakit ko ginawa yun. Yan, observe yung coolant dan sa radiator. Pababa ang coolant niyan mga boss. So yan, so nung binunot natin, bumaba yung coolant sa kadahilanan na may area pa na hindi nalalagyan ng coolant. At yun ang kanyang heater core. Yun yung pinakamataas kasi. Yun yung heater ng sasakyan. Kumbaga kapag malamig na season para magpainit doon sa loob ng compartment. So kaya yung hose na yan na secondary bleeder is karugtong yan doon sa kanyang heater core. Kaya kapag binunot mo yan at nilagyan mo ng coolant, so mapupuno yung heater core at mawawala yung hangin sa sistema. Kung makikita nyo dyan mga boss, so hindi continuous yung lumalabas. Ayan, dahil mataas siya kaysa sa dinadagdagan natin yung tubig dyan sa kanyang radiator neck. So ang gagawin natin mga boss is ilalagay natin yung kanyang imbudo. Ayan, so ito yung kumbaga katulad ng Master Garage, ito yung ginagamit. So matagal nang ginagamit dito yan sa Japan. Ayan, so lagyan na natin ng tubig. So tubig yan mga boss na naging green lang kasi may kulay pa yung ano.
container natin, nung nilagyan natin ng tubig. Ayan, sa pagbukas natin, umapaw na siya. At hayaan na natin siya mga 10 to 20 seconds. So may magsasabi naman, hindi na natin sinalod. So para makita nyo na yan mga boss. So depende na yan sa'yo kung sasalurin mo. So yun, tapos na ang ating pagbibleed mga boss. At papaandarin na natin yung makina. Ayan, so on lang natin. At ang odo pala nito is 189,903. Ayan, so napakataas na ng odo, pero goods pa rin ang andar. Makikita nyo mga boss, umandar na siya at may mga spill ng coolant dyan. So ang gagawin natin, lalagyan natin ng tubig para kapag umandar at uminit ng makina, so mag-i-evaporate na yan. So mawawala na yung mga tubig dyan.
So dito naman tayo sa harapan, kung makikita nyo mga boss, kalmadong kalmado yung ating coolant. Yan, so walang bubbles dahil sa kadahilanan na na-bleed na natin siya. I-observe pa natin siya dahil sa pag-init nito, may mga kunting bubbles pa yan. Yan, so antayin na natin ng dalawang beses na umandar yung fan at goods na yan. At para mapadali yung pag-init ng engine at mag-open agad yung thermostat, so i-RPM natin siya. I-accelerate lang natin siya para uminit agad. At dito sa harapan mga boss, kung mag-observe natin, umuusok, di ba? So normal lang yan mga boss dahil yan yung mga coolant na na-spill natin sa radiator at nag-evaporate na yan dahil mainit na yung radiator. Ayan, so huwag kayong matakot dyan dahil normal yan. At dito, ayan, pakiramdaman nyo dito kung mainit na, so nagsisirculate yung cooling system mo. At sa part na to, umandar na nga yung radiator fan. Aantayin pa natin yan ng isang beses na umandar at goods na yan. Makikita nyo ang ating cooling system, kalmadong kalmado at goods na goods. Sana may nakuha kayo mga boss. At thanks for watching sa lahat at God bless.